Binisita pala namin ang Glamis Castle na itinayo pa noong thirteen seventy-six, napakatagal na ng panahon. Ito ang naging tirahan ng Queen Mother Elizabeth at ito rin ang naging shooting place ng T V series na The Crown. Napakalawak ng kanyang front yard mga kabayan, pati ang mga garden nito ay napakaganda. Parang nasa paraiso ka lang. Oh. Itong mga tanim na ito ay matagal na rin at parang nasa Encantadia ka lang kapag nanonood. Yan ang nasa backyard nila na napakaganda ng mga pa-, ng mga puno. Mga estatwa at mga prutas, mga kabayan. May mga baka din sa loob ng kastilyo. At ito ang kanilang enchanted garden na napakaganda. Parang nasa paraiso ka lang at makikita mo lang sa movie. So sana mabisita nyo ito mga kabayan. No? Napakaganda nito at ito ay dinadayo ng mga tao sa mula pa sa iba't ibang panig.